Good morning! For today's video ay gagawa tayo ng pinangat. So karamihan po sa tawag nito sa amin sa Bicol, pinangat, pero sa Rinconada po, karamihan tinatawag to ng tinuktok. So ito na po, mag-start na ako. Ginayat ko lang ng malalaki muna yung sibuyas, yung bawang di ko na ginayat. Tapos lalagyan pa natin na itong puno ng tanglad. Tapos igigiling lang natin dyan sa maliit nating food processor. Yan, okay lang na malalaki kasi igigiling pa naman siya. Tapos itong mga dulo, isasapin natin to sa ilalim para mabango yung ating pinangat. At the same time, hindi didikit yung pinakang pinangat talaga doon sa kaserola na paglulutuan natin. So ito na, nalagay ko na at igigiling ko muna to. So after ko magiling, ganyan na yung itsura, ilalagay lang natin dito sa paglalagyan natin kasi marami pa, igigiling pa natin yung mga alangan na buko. Uh, ito yung ginagawang bukayo. Yun din yung gagamitin natin dito sa pinangat. Ito nga palang binili kong alangan na buko, ano to, anim na piraso. So marami nang magagawang pinangat sa anim na piraso. Kailangan yung makapal na. Ang tawag niyan sa Bicol, lukadon. Lukadon na dapat. So igigiling din natin to. Mas maganda kung medyo pino. Yan, kagaya niyan, unang giling pa lang. Ganyan po, pino siya. Tapos, ganun lang din, the same lang yung gagawin natin sa iba pa. Pinaghati ko kasi sa tatlo yung paggiling ko para naman hindi masyadong mapuwersa yung ating gilingan. So, ganun pa rin yung gagawin natin sa natitira pa, dalawang salang pa yung buko na iaano natin, igigiling natin. Mabuti na lang at meron tayo nitong panggiling na to at saglit na saglit lang talaga ay napipino na talaga yung buko. So ito na yung pangalawa natin at ganun lang din yung gagawin natin sa mga susunod pa nating igigiling. Nagiling ko na nga pala lahat yung tatlong salang at ito namang ipiprepare naman natin. Prepared na pala itong dahon ng laing ng gabi na yan ang ipambabalot natin dito sa pinangat. Yun. At lalagyan ko rin pala ito ng hipon. Ayan yung hipon. Halagang one hundred pesos lang na hipon, binalatan. At okay na yan. Igigiling din natin yan para maliliit, para ma-spread out natin dito sa buko na prepare natin. So after magiling, isama na natin. At haluin mabuti itong ating mga ano, mga giniling na na mga buko at hipon. So halos lahat ng ingredients po ay naandyan na. Kailangan na lang natin siyang haluing mabuti para ma-distribute natin yung sahog natin. So kailangan natin ditong gumamit pala ng medyo malaki na spoon. Maglalagay nga pala ako dito ng Magic Sarap, pero kung ikaw po ay ayaw mo ng Magic Sarap, optional lang din naman po iyan. So maglalagay din tayo ng asin at kung gusto mo po maglagay ng pinong paminta ay pwede ka rin pong maglagay. So yung asin, two teaspoon lang ng asin ang ilalagay natin. Medyo marami-rami din kasi ito kaya two teaspoon. So yun lang nilagay natin, Magic Sarap, asin. Pwede kang maglagay ng pinong paminta pero di po ako naglagay kasi baka umanghang ito. May kakain pong hindi mahilig sa maanghang. So halos ready na po itong ating ano, itong ating pinangat mixture. Kailangan na lang nating haluin ng mabuti para madurog yung salt at ma-distribute yung mga iba pang pampalasang inilagay natin. So ganito lang din po kadali, medyo masasabi ko medyo maproseso pero carry naman po, kayang-kaya naman gawin. Kapalit naman ang napakasarap na pinangat na maluluto natin. So by the way, kagagaling ko lang po pala kasi ng Bicol, kaya nagka-idea akong magluto nito kasi nakabili ako sa sentro ng Nabua ng luto ng pinangat. Sabi ko itatry ko din kasi nagsishare din lang naman ako sa YouTube ng mga ideas ko. So what, what if i-share ko na lang ito sa inyo. So sa mga nakakamiss nito, sa mga taga Bicol or kahit hindi taga Bicol pero nagluluto po ng pinangat, mga taga Albay na nagluluto rin sila ng pinangat. So alam ko na mimiss nyo, rin, na, nyo na rin to. So sa mga bagong tao, bagong tao talaga, no? Mga bagong tao kasi ako lumang tao na ako eh. So sa mga bagong tao po na gusto nyong i-explore, na magluto ng mga, yung mga sinauna pang mga luto ng mga lolo't lola natin, kagaya nga nitong pinangat, karamihan hindi na alam gawin to. So ito po, sinishare na natin. Ayan, dahil sa naano natin, namasa na natin, nahalo na natin itong mga mixture natin ng pinangat ay ilalagay na natin dito sa dahon ng laing. So mas maganda po dalawang dahon pagpapatungin kasi madali lang kasi itong maluto. Baka kakalat po kapag uh, hindi natin pinagpatong. So pati itong pinangat pagtataklobin ko ng ganyan.
Para hindi siya magka, ano, hindi siya ma-open kapag ka nagkulo-kulo na yung tubig. Kasi pakukuluin natin to sa tubig or pwedeng pure tubig or pwedeng yung pangalawang piga ilalagay natin dito. Ayan, hinahawakan ko, tulong kami ng ate ko kasi ano talaga ito. Hindi kami ganun ka-expert pero sobrang ano, sobrang proud po ako sa naging lasa ng nagawa namin. Kaya pwedeng pwede nyo pong gayahin itong recipe na to sa mga kababayan ko or hindi ko man kababayan na alam ito. So ganito lang po ang pagluluto nito. So ganun na lang din ang gagawin natin sa mga iba pa nating mga susunod na mga ano, na mga ibabalot. So pare-parehas lang. So option mo na po kung pagpapatungin mo bago talian or pwede mo naman siyang talian individual. So gusto kasi ng ate ko pagpatungin daw natin, namin. Pero ako naman okay lang naman sa akin na hindi. Individual siyang itatali. Mas okay yon kasi mas madaling maluto. So ayan, ganun lang po. Simple lang po pala. Ako man din akala ko mahirap to. Pero simple lang po pala. So yung paglagay naman dyan sa binabalot na ganyan, mas maganda hindi kalakihan. Ganyan lang din kalaki sa ginagawa namin. At pwedeng pwede nyo po itong ipang negosyo. Alam nyo po ba dito sa lugar namin sa Cavite, one hundred pesos po ang isang ganyan. Diba? So kung one hundred pesos yan, pwede mo itong pagkakitaan kasi maliit lang po yung naging puhunan ko dito. three hundred pesos lang talaga yung naging puhunan ko dito sa pagluto nito. Samantala, marami po akong nagawa. Nasa twenty? Nasa twenty po yung nagawa ko. So, pwede mo siyang pagkakitaan kasi malaki yung pwede mong tubuin dito. Ayan, gusto ng ate ko pagsamahin. Ilalagay daw niya sa loob na ganyan para hindi talaga siya lalabas. Kahit magkulo-kulo na siya. Ayun, at tinatali talaga. Yung pinapagtali nga po pala ay dahon niya ng tanglad. Kasi nilagyan natin ng tanglad kanina to, kaya marami tayo ditong dahon ng tanglad. So, para hindi na rin masayang yung dahon ng tanglad, ito na lang din yung ginawa naming pantali, 'di ba? Para hindi tayo gagamit ng straw kasi hindi pa yun healthy yung paggamit nun, 'di ba? So, ayan po, siguro hindi ko napapakita lahat sa inyo. Yan, ito na po yung itsura. Napakuluan ko yan ng ten minutes pa lang. Pero, ang cooking time po talaga niya is thirty to forty-five minutes. Ayan. So, ayan po, forty-five minutes po yan na pinakuluan.
At pagkatapos po niyan ay gagawa naman tayo nitong pang-toppings natin, yung puro-purong punggata, unang piga ng gata. Tapos nilagyan ko lang po yan ng onion leeks. Saka, yun, konting asin. Pwede ka rin maglagay ng konting magic sarap. So ito na yung ating finished product. Yung iba nabakbak ko kasi lutong-luto yung ano niya. Ayan, so lalagyan natin ng toppings. So, ganyan lang po yan. Yan yung purong-purong unang piga ng gata na pinakulo ko lang ulit. Nilagyan ng pampalasa. Tapos dahon ng sibuyas or onion leeks. Ganyan. So alam nyo po ba na napakasarap po nito. <clears throat> Sa mga kababayan ko, mga kabikol ko dyan, napakasarap po talaga ng ganitong pinangat. Ipapakita ko rin nga pala sa inyo yung isa ko pang version na ginawa na pinakulo ko po siya doon sa pangalawang piga. Ito naman yung pangalawa kong salang kasi hindi siya kumasya sa unang, sa isang luto. So ito po yung pangalawa kong salang na pinakulo ko sa pangalawang piga ng gata. Ayan, at ito na po yung ating finished product, ang ating napakasarap na pinangat na pwede mong pang-ulam, pangkain ng buong pamilya, at lalong-lalo na po pwedeng-pwede mong pagkakitaan kasi mahal po ito dito sa Cavite or sa Manila. Thank you so much for watching!